Guys, support, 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 support me. Kahit ako muna mag-istot. Guys, kakagabi pa lang. <laughs> Hehehehe. Stop. Guys, hindi ako nakakapag edit. Dahil wala pang ano eh. Basta! Lahat na video ko guys, kanina pa yun. Wala naman na umabot ng isang araw. Dapat guys, ano, kunyari, nag-vlog ako ngayon, isa lang. Tapos, nag-in-upload ka na yun. Tapos, kinabukasan ulit ako magbablog. Hindi na ako magbablog. Short lang. Panoodin nyo guys yung short ko. Grabe, yung short ko, 79 na yung view. Yung ano, nakapagnood. 79. So, sige, support lang kayo. Support ng support ng support lang po kayo sa akin, mga be. Hindi ko na to papatagalin guys dahil ayoko na mag-edit eh. Tsaka tinatamad na rin ako. Ang tagal mag-umaga. Blood night pa taman. Guys, tulungan niyo ako mag ano. Ay, shout out sa kay ano, kay Gian Das Taswang. Ayun o, ayun o, ayun. Shout out sa'yo. Tapos ito si Yet, si Don. Shout out din sa'yo. At si JJ, shout out. Si Jordan, Jordan, shout out. Jordan Rus. And si Mika, shout out. Si Lilix na lang. Lilix, shout out. Pabli na. Shout out. Rudy, shout out. Teril Cute, shout out. Tutor. Renz na lang. Renz Matthew, shout out. So, lahat ng shout out ko ah. Baka mamaya manood kayo dito sa akin. Guys, shout out sa inyong lahat. Support kayo sa amin. Ay, sa akin. Yung lahat na susupport sa akin na friend ko to. Akala mo naman sa'yo tong account. Please lang po, ako po si Sili na green. Ginagamit lang ako ni Sili na yellow. Huwag kayo magjaja. Ito yung gagamitin namin pang vlog-vlog. At ito yung gagamitin ni ano, ni Sili na yellow. Yung account na to. Kaya, huwag kayong mag-ingay ah. So, sino maggusto mag-grow a garden tayo? Ano guys? Grow a garden. Hindi ko din ak yun. Papakita ko sa inyo yung garden ni Queenie mamaya pagkatapos ko maglaro. <laughs> Pag nag-umaga dito, wait lang. Pag may nag-umaga na dito is shout.
Saan ba kami maghahanap?
Mag-shout out muna tayo. Shout
Of that last. Bawal ba yan? Yes. Oo. So, definitely.
Ayun! So, maghanap muna ako ng mga kasama. Mga friend ko. My God. So, hanap-hanap tayo.
For their squad, the point will go Clarify ko kasi hindi na natin tumatama kasi hindi yung buong paa.
Na-stuck siya. Hindi. Hindi available. Available. Hindi. Maghanap ako ng mga kasama dito. Dahil ako ay magkukunwari. Ayun oh, may bahay, may house. Oh, may house. English, English ka pa. Let's go upstairs tayo, guys. May tao. Tao po. Pabili po. Oh my God. Walang tao yung tindahan ni Neneng. Ni Aling Nene. <laughs> Guys, pasensya nyo na. Mag-isip kayo nung gagawin natin pangalan. Mag-comment kayo sa comment section. Mag-comment naman kayo at mag-like. Hindi panood-nood. Tapos huwag kayo mag-scroll ha. Kahit ganito-ganito lang ang aking mga vlog-vlog. Huwag kayo mag-alala. Madami pa yan. Hanggang sa 2026. Grabe, uy! May house dun, guys. Guys, mag-comment section kayo, guys, kung gusto nyo gumawa ko ng tindahan ni Aling Nene. Mag-comment na din kayo kung ano yung pangalan ni Aling. Anong pangalan ni Aling? Yung tindera pa. Kailangan may Aling ah. Kunyari, Aling Nene. O, diba? Parang ganun. Isipin mo. May tao po ba dyan? Ay, wala. Sila, sila. Uy, asan na kayo? Ma? Mga support kayo sa akin. Di pa naman ako nakakulay yellow. Sit na yan. Sino dito naglalaro ng Grow a Garden? Ako po. Gagi, wala pa rin ako mahanap. Guys, guys, tigan nyo, tigan nyo. Wait lang. Maghanap tayo ng kalaban.
Phenomenal today. Really, just as
Awin, tumboy. Awin. Maghanap muna tayo ng cabinet. May house dun, oh. Ay, what are you? How hard you? Ayun, guys, dito, tignan.
1-2 din siya.
She was fair.
So unexpected.
Tangkad mo, be?
And you know, this is really
Eh, hindi pala. Mali, mali, mali na. Iba yung cabinet natin, hindi siya lulusot dito. Peke, peke kang... Tuwing dadaan ako dito sa shelf na to, may nakikita na akong house. Ay, nakasaan dyan si... Nanganak sa ata si Hubbard. Hubbard. Robert. Robert.
Points matter. That's right.
Hubbard.
Especially nung third set, daming quick hit sa kanya.
Wow, tuwing dadaan ako sa mga shelf, meron ng mga house. Kaya hindi na ako mahirapan. Ayusin ko na lang. Kasi mabait ako eh. Feeling mabait. Kala mo mabait. Hindi naman.
Her job.
Wait lang ah. Maglalagay ako ng mga ano dito, harang. Para sa gabi, di maano. Hindi ako aanuhin, aatakin. Ay, hala, ano yun?
2 points in a row for AC Minor
Ano yun? Ano yun? Ano yun? Uy.
Kahit na nakapwesto dun si good checker, but
I will boy, I will boy. Ito din ba kayo guys? May pinsan ba kayong ano, matapang? Matapang paggabi, tuwing gabi pa. Ay, gabi pa, biglang lalabas na. Ayun, si Sili na Yellow. Dati, naglalaro kami nito guys. Usong-uso to. Eh, uso ba yun? Hindi naman uso to. Dati, di ba guys, hindi naman to uso. Nilalaro namin to noong 2023,
row for the rookie.
2024 pala. 2024 pala. 2025 na ba? Ay, ano pa ako nun? Grade 3? Oo, grade 3 pa ako nun, be.
Nasa perfect ang attackers, tas once na
Grade 3 pa ako nun, be. 8 years old pa lang ako nun, be. Wow, ang daming house. Sira-sira. Sira-sira nga lang. Ay! Pupupupo ka. Ay!
the wings kasi nagmumula na
Pasensya na kung ganyan yung mga bibig. Bibig. Ah! Gani! Oh my God, it's scared. Ang arte mo ng babae ka. English, English ka pa. Kala mo marunong. It's scared. Uy, I'm scared. Ay, ang ano, natatakot ako bumaba. Baka mamaya biglang gumabi. Gagabi na nga eh. Ano, may mga wood pa naman dyan. Sa susunod na lang.
Hindi ko tinatakpan guys yung volume para ay. Pero hovered. Ay! Ano to? My friend! Oh my God! Shout out sa Rodolfo. Si Yep! Si Don. Don, shout out. Hala, gagi, nakaano din sila. Ay, hindi pala. Pa-English-English pa kayo. Akala nyo, alam nyo naman English. Hindi nyo naman alam talaga. Hala!
Gusto ko yung ganyan.
Hindi, wala na, wala, wala, wala. Wala, bala ko dyan. Hindi naman kasali yan eh. He was a fairy. Sige ka, bumili ka ng... Ay, dito kayo. Kayo, hindi kayo nakikita. Hindi niyo ako nakikita. Dito kayo. Shout out nga sa'yo, sa inyo. Bilisan nyo! Kanina pa. Sige. Be, ayaw pa. Be, nahiya ako sa inyo ha. Ay, see it. Nag-leave na pala. Huwag kayong pumito. Sit kayo. Huwag kayong pumito ng pumito. Sasapakin ko kayo. Hi! Shout out si Rudy. Shout out. Shout out.
Energy of the crowd behind you, Kyla. And we're so happy to see that
Shout out. Alam mo mga
effort ng PVL na umikot.
Oh my God, it's so scared. So scared. It's so safe this. It's safe lang tayo dito. Safe tayo dito. Huwag tayong mag-iiwanan. Ano? Selena Yellow.
Some errors from her, but not until na umikot na nito si Chini nakakuha ng madaming puntos. Tuloy-tuloy na yung kanyang pagiging scoring machine for ZUS Coffee.
I'm vlogger.
Right hit is blocked. You could see
Kuha ka kahoy, be.
Bola when she goes for that open hit.
I see you.
Natin from Coach Jerry Na ang taas na ng reach niya, huwag na niyang ibababa.
Me.
Dito siya mga blockers.
Come. Come here.
Attack. Jema Galanza, that
Ba't kasi punta ka ng punta? Hindi ka nagsasabi. Dapat kasi nagpapaalam. <laughs> Wait lang. Maggagawa lang ako.
Pangs Panaga.
3 points. Sili. Sili.
Oh, that was outside.
If that's here, baby koi.
Also yun, si Chinnie Arroyo actually had a
Kuya, saan na? Kuya, saan na yung friend ko?
So she
Ayun! Pinatay niya ako. Pinatay niya yung friend ko.
With a quick point, care of Jema Galanza.
Ginagawa mo dyan. Ton, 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 ton. Ah, du, du, du. Kasali ka sa vlog ko, ha?
Sa lahat ng ikot ni Jema in the middle, hindi siya na-block ng Coffee.
Dapat gawa tayo kulungan.
Only a 3-point lead against Creamline. Make it
Ay, ulit.
Opo. Naman, Jesus. Remember,
I see you. Me. Help ata. Nag-help ata siya.
Abok na tayo.
Set loss.
Ang sikip.
Cignal. They want to change things around here in the On Tour series. Oh, single block. Wow! Against Ceballos, and they are
Say hi! Hi! Bye-bye, guys. Ay, wait lang. Bye-bye, mga kasili. Ay, ay. Oh, skin ko. Bye-bye, mga kasili.
That is your